Tidtad kung tawagin ng mga Kapampangan ang putaheng ito. Kadalasan niluluto ito tuwing may kasal, may piyestahan sa inyong barangay. At napakasarap nitong putahe na 'to dahil pag natikman mo 'to, tiyak, makakalimutan mong pangalan mo. Char! So, paano nga ba niluluto ang tidtad ng mga Kapampangan? Halika, bes, at ipapasilip ko sa iyo ang aking my own version. Hindi na po ako gagamit ng ating cooking oil, kung hindi ang gagamitin ko dito ay yung taba-taba ng mga baboy. Bali, pinalabas ko muna yung taba-taba ng yobab. Pagkatapos, naggisa na po ako dito ng bawang sibuyas at eto pala yung aking binili na liempo. Yung iba naman dito, bituka ng yobab. Pero ako, liempo po. 1.5 kilo lang po yung binili ko, saka ko nilaga. Igigisa natin siya mabuti. Kailangan lumabas kaunti yung kanyang mantika para hindi siya masyadong malansa. Basta halo ka lang ng halo para hindi siya magdidikit-dikit. Siya nga pala, mga bes, ang gagamitin ko po dito na dugo ay yung dugo ng kalabaw. At saka meron din po akong dugo ng yobab, yung pampalapot. So nakita nyo, hinuhugasan ko muna para mawala yung kanyang dumi. At balikan na natin yung ating ginigisa. Nag-add na po ako dito ng seasoning, saka ko siya halu-haluin maigi para lumabas yung kanyang kaunting katas ng taba-taba. Magmamantika. Tapos add ka ng kaunting pamintang durog, saka mo hahalu-haluin ulit. Kailangan mahalo para hindi magdidikit-dikit yung ating yobab. Saka mo ihalo yung ating pinagkuluan na sabaw. Yung iba dito, nilalaga po sa suka. Pero sa akin, ginigisa ko na po siya kaagad. Iba-iba tayo ng way ng pagluluto ha, mga bes. Saka na po ako maglalagay o maghahalo ng suka. Ayan, dapat medyo maraming kaunting suka. Medyo na marami pa. Ano yun, bes? Ah, basta, tansya-tansya ka na lang, bes. Tapos, nag-add ako ng dahon ng laurel para mabango. Then, halong kaunti, bahagya lamang. Saka mo ito tatakpan at palalambutin. Siya nga pala, mga bes, meron akong sobrang liver spread sa aking ref. Wala lang, kasi sobra yan eh. Di hinalo ko na lang dito para naman hindi masayang. So, heto na. Balikan na natin. Medyo malambot-lambot na siya at naiga na siya ng kahunti. At maghahalo po tayo dito ng sili na green or sili na pansigang at sili na red. Mas masarap kung maraming sili na green para mabango at maanghang ng kaunti. Saka natin ihahalo yung ating dugo ng kalabaw. Kalabaw po ang ating ginamit dyan ha, mga bes. Pero don't worry, mga bes, mayroon din naman po akong dugo dito na pampalapot. Yung dugo po ng yobab. Lalagyan po natin ito. Ayan, yung ating dugo ng ating yobab. Para lumapot-lapot po siya ng bahagya. Ayan. Halo-halo ka na naman ng parang ganyan para mag-combine yung mga dugo-dugo ng yobab. At heto na siya, bes. O, nakikita mo na. Ito ang tinatawag ng mga Kapampangan, eh, tidtad. Sa ating mga Pangasinan naman ay bagisen. Sa Tagalog naman ay dinuguan. Ay, naku, bes, napakasarap nito. Lalo na papatneran mo ito ng putong Calasiao. Ay, naku, bes.
Baka makakalimutan mo na yung ginawa ng ex mo. Char! At kung nagustuhan mo naman ang aking mga video, pwede mo po itong i-share at i-follow ang aking Atebestv para naman updated ka sa mga susunod ng mga videos ni Ate Best. So ayun lang, Best, share ko lang. Ingat, God bless. Bye!